Ako po si Dalia Mendoza. Ako po ay humihingi ng tulong para sa aking ama na si Gil Mendoza, sixty-one anyos. Siya po ay may valvular disease at kinakailangan po siyang operahan. Open heart surgery po para sa Philippine Heart Center. Kaya po ako ay dumudulog sa inyo kung ano man po ang maitutulong nyo para po uh, sa kanyang gagawing operasyon. Ako po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co. Maraming salamat.
Live mula sa Kongreso, makakausap natin si Dalia. Kamusta na po ang kalagayan ng iyong ama ngayon?
Um, sa ngayon po, stable naman po, pero kailangan pa rin po niyang maoperahan sa lalong madaling panahon.
Nasaan siya ngayon, ma'am?
Nasa Nueva Ecija, sir. Bali, lumuwas lang po ako mula Nueva Ecija. Nagbabaka sakali po na makahingi ng tulong dito.
Opo, ano raw itong sakit niya sa puso? Na ipaliwanag ba na sa inyo ng kanyang doktor kung anong uri po ito?
Ah, bali meron po siya, sir, na heart valve disease. Ah, bali aortic stenosis po, sir. Bali yung valve niyang isa sa puso ay sira. Hin- ah, kumakapal po siya at sumisikip kaya hindi po siya nagpapump ng maayos. Ah, bali nung huli po namin ah, punta sa doktor, nagkaroon nag, ah, di- ah, nag-diagnose na po siya ng heart failure.
Mm-mm.
Kaya po kailangan na po niyang maoperahan.
Sabi ng doktor is kailangan na maoperahan po itong tatay mo. Ano ba itong? Dapat sa madaling panahon?
Opo, sana kung makakapag-ayos po kami agad ng papel at makakapila po sa heart center, mas maganda po mas maaga para maagapan po yung mga side effect ng sa heart failure niya po, lalo na senior na rin po siya.
Mm-mm. Maitanong ko lang, Ma'am uh, Dalia, ito bang sakit sa puso ng tatay mo is matagal na itong iniinda ng, ng tatay mo?
O- Opo, sir. Bali, two thousand eight pa po siya na-diagnose na may sakit sa puso. Pero sa mga panahon po kasi na yun, mga mild symptoms lang po at saka hindi na rin po kasi kami nakakapagpa-check up dala nga ng sa financial status po namin. Pero ngayon po kasi nitong tumanda siya, talagang lumabas na po yung mga symptoms at talagang ah, malala na talaga yung sira.
Opo, an
At sira na po talaga siya at kailangan na talagang palitan.
Opo, ano yung madalas na epekto sa kanya nitong karamdaman niya sa puso, ma'am?
Ah, bali sir, napakabilis na po niyang mahapo. Konting lakad lang po talagang nahahapo na siya. Tapos palpitation sa gabi, hindi na rin po siya masyadong nakakatulog. Madalas sumakit yung ulo, yung mga chest pain, lalo pang masakit lagi po yung dibdib niya.
Opo, dahil dyan, ma'am, meron na siyang iniinom na gamot or maintenance.
Opo, bali. Opo, meron na po siyang maintenance bali last year pa po siya. Pero yun po ay pang ano lang po, symptoms lang para mawala lang yung mga symptoms. Pero yung cause po talaga na nagdudulot ng sakit niya is yung valve. Wala daw po talaga siyang gamot. Ang talagang solusyon po talaga dun is operation talaga.
Opo, nakailang balik na kayo, ma'am, sa ospital?
Ah, uh, actually, pabalik-balik kami, sir, simula ng twenty twenty-three. Na-confine na po siya last year, twenty twenty-four, na mild heart attack na po siya at pneumonia at the same time. Kaya ngayong taon po talagang uh, nagpursige kami na, ma- magka, na ma-angioplasty siya para malaman namin yung status ng puso niya, kung gaano na talaga kalaki yung sira. Ayun na nga po, na na-determine po ng doktor na parang forty-nine percent na lang po yung sa function ng puso niya at heart failure na.
Opo.
Kaya kailangan na po talaga siyang maopera.
Opo. Ah, Ma'am Dalia, may tanong ko lang ano, kailan nagsimulang lumabas itong ah, sintomas, kumbaga yung malala ng sintomas dahil sa sakit niya sa puso?
Ah, yung madalas talaga po, simula twenty twenty-three na po, talaga pong continuous na po kami every three months na po kami talagang kailangan talaga sa cardio niya para talaga po ma- ma-monitor yung sa puso niya.
Opo, dahil sa natamo niya ngayon, ma'am, na sakit niya sa puso, ano po, sino po yung nagbabantay sa kanya or nag-aalaga in case po na dinadala po ninyo sa ospital?
Bali kasi po yung cardio po namin is nasa uh, Cabanatuan. Sa Nueva Ecija po talaga siya. Uh, i-refer lang po kami dito para po makapagpa-angioplasty. Dito lang po kami nakaluwas last month lang po. Uh, kasi nga po nag-ipon pa ng funds para dun sa angioplasty dahil wala naman po. Kung meron, meron po kasi kami angioplasty sa Nueva Ecija, isang public hospital lang po. Pero aabutin po ng dalawang taon, dalawang isang taon bago kami maka-schedule. Kaya po ginawa na po namin ng paraan para makapagpa-angioplasty na po dito.
Mm.
At makita ng doktor po namin na yung talagang status ng puso niya.
Opo. Opo. Ah, Ma'am Dalia, ilan po kayo magkakapatid?
Bali, tatlo po kami, sir. Ako po yung panganay.
O-
Uh, yung bunso namin is may asawa na po, twenty-nine years old. Nasa Cavite po siya kasama ng pamilya niya. Tsaka po yung nanay ko, doon siya. Uh, ako po, kasama po ako ng tatay ko at yung isa kong kapatid na photographer, photography po siya. Bali, pa sideline, sideline po yung kanyang work.
Okay. So, ibig sabihin, ah, kumbaga, ikaw na yung naasahan ng tatay mo, especially dito sa gamutan niya.
Oh. Opo, ako na lang po.
Opo. Ah, ngayon ba ano yung trabaho mo?
Opo, isa po ako insurance uh, associate encoder po ako.
Opo, itong kinikita mo sa araw-araw or ah, sweldo mo, ma'am, sumasapat ba ito, ma'am, sa pangangailangan niyo, especially ngayon na may gamutan po itong tatay mo?
Uh, kung sa in terms po na pang araw-araw, in terms of pagkain, kung kahit pa paano makapag-provide naman po ng, uh, ng mga medicine niya. Pero in terms po kasi sa operation, talagang hindi na po talaga namin kaya. Kasi po, sir, ang hinihingi po sa amin is, quotation is eight hundred thousand po ang sa package po ng operation niya. So, well, hindi po namin talaga kayang i-provide yun.
Opo, itong Gamot niya, ma'am, medyo may kamahalan or kaya naman ng budget natin?
Ah, pinagtutulong-tulungan po namin ng magkapatid. Um, kasi ano po, ah, ang bali ang medication niya talaga monthly is uma- pumapatak po ng three thousand ah, mahigit. Yung monthly po na, na maintenance na kasi siya talaga, sir. So, kailangan talaga siya sa puso para ma maalis yung symptoms niya kahit pa paano. Hindi siya pwedeng iis lumiban ng maggamot.
Opo, so ibig sabihin dapat araw-araw na makainom itong tatay mo.
Opo, opo. Dapat po.
Opo, ilang taon na po ito si tatay?
sixty-one years old, sir.
Opo, bip.
Magsi-sixty-two na po siya ngayon September.
Pero dati ma'am, ano po yung trabaho niya?
Ay, sa construction po siya, sir.
Kailan lang ito nahinto sa kanyang pagtatrabaho, ma'am?
Yung totally po na nahinto niya is last year lang po. Kasi kahit na, ano, nag-sideline pa rin po siya, gagawa po ng gate, yung mga ganun. Kung may magagaan na trabaho po sa construction, na po pwede pa po sa kanya. Ah, ah, gumagawa po siya.
Mm-mm.
Pero last year talagang totally sa bahay na lang po.
So ngayon ma'am, ang sabi ng doktor, ano daw yung pinakakailangan niyong gawin?
Um, kailangan po niya ng open heart surgery para po sa valve replacement.
Opo, at sabi ng doktor, nasa magkano daw yung aabutin?
Bali, binigyan po niya kami ng quotation, ah, nasa eight hundred thousand po ang kanyang kailangan para sa lahat po ng gastusin sa operasyon.
Opo, ah, anong araw o buwan daw po ma'am na dapat na naka-schedule na po itong opera na itong tatay mo?
Bali, ngayon, sabi po ng doktor, as much as possible ngayong year po ma-schedule. Pero wala pa po kasi kaming nakuha schedule kasi kailangan po namin mag-down ng kahit sixty percent para po dun sa operation para mabigyan po kami ng schedule sa heart center. Eh, sa ngayon po, ngayon sa inter- interview ko, wala pa po akong nakukuha na, na guaranteed letter or cash na maipang down.
Opo, ngayon ma'am, kamusta yung tatay mo? Ano yung mga madalas na lang na ginagawa sa inyong bahay?
Eh, sa ngayon po, nasa bahay lang po siya, taong bahay lang po. Sa ngayon talaga, ganun lang po talaga muna siya dahil hindi na po talaga siya pwedeng magkikilos or magbiyahe ng ah, matagal.
Opo, ano yung mga bagay na pinagbabawal na ng doktor na hindi na dapat niya gawin ngayon?
Ayun po, pagbubuhat ng mabigat, uh, paglalakad ng malayo, or pag uh, pagsigarilyo, ayan. Tapos sa pagkain po, kailangan yung mga hindi mamantikang pagkain.
Opo.
At yun nga po, regular na pag-inom ng maintenance.
Opo, maitanong ko lang ma'am, ano, maaari niyo bang maikwento kung saan or kanino niyo po nalaman na lumapit po sa Ako Bicol Party List at tumutulong po sa mga kagaya niyo?
Ah, bali po kasi nung nalaman ko na may ganitong sakit ang tatay ko, nag, ah, nag-search na po ako sa mga group or messages sa Facebook, online, kung sino yung mga maaaring lapitan. Yun nga po, may mga nakapagsabi sa akin na itong party list po natin na Ako Bicol ay talagang tumutulong po sa mga ganitong ah, case.
Sabi ng doktor, in case po na maoperan po ito na itong tatay nyo, gaano kalaking tsansa na magagamot po itong tatay nyo?
Ah, kung sa pagkakaintindi ko po sa tanong niyo, tinanong po namin yung doktor kung yung successful rate naman po niya is ninety-five percent. Mas magiging successful po yung operation kapag ginawa. Replacement na po talaga ng valve. Parang papalitan na po siya ng valve. Kailangan po niya ng ah, prosthetics na valve po yung ipapalit sa valve niya.
Para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Oh, actually, sir, ah, nakita natin yung mga papeles kanina, yung mga dokumento na finorward po nila, no, ng pamilya niya. At ah, nakita po natin na sa Philippine Heart Center pala nangangailangan si Tatay Gil ng mahigit kumulang eight hundred thousand para sa kanyang pagpapagamot or pagpapa-opera. Ngayon po, ah, after assessment, ah, pinaprobahan po natin agad yan kay Cong Zaldy po, kay Cong Zaldy Co, at ah, dali-dali po at sabi po niya, mag-aambag po Ako Bicol Party List ng halagang one hundred thousand na G L.
Ayun, so medyo malaki-laki rin na rin yung maiambag ng Ako Bicol Party List dito sa uh, posi- posibleng gamutan ni Tatay Gil.
Apo. Yes, yes sir, yes sir.
Opo, pa
Kasi naniniwala, na, naniniwala po ang Ako Bicol Party List na sa pag-aambag ng ganyang kalaking halaga na guarantee letter ay mas mapapabilis ang ah, pagpapagamot ni ah, Tatay Gil.
Opo, uh, Sir Alvin, paano po nila ito matatanggap, itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List?
Opo, ang ah, gagawin na lang po ng kanyang kaanak o pamilya ay hihintayin lamang po nila na tawagan sila ng ating ah, Ako Bicol ah, Party List staff.
Ayan, balikan natin si Dalia. Opo, narinig niyo po si Sir Alvin from Ako Bicol Party List na mag-aambag po ng one hundred thousand pesos ang Ako Bicol Party List sa gamutan po or sa magiging operasyon po ng tatay nyo.
Ah, nagpapasalamat po ako sa Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co, tsaka po sa Tabang Ora Mismo. Salamat po sa tulong niya.
Opo.
Maraming salamat po.
Opo. At kami po ay na, na, sasabay po namin sa panalangin namin na maging uh, successful po ang magiging operation po ng tatay nyo. Opo, at may team po kami dyan, Ma'am Dalia, sa Kongreso na tututok po sa inyo at aalalay upang masiguro po na matatanggap nyo pong itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. May nais ka pong sabihin, ma'am?
Um, yun, ulitin ko lang po, ah, nag- maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co, Tabang Ora Mismo. Yun po, maraming salamat po, sir.
Opo. At maraming maraming salamat din po, Ma'am Dalia, sa iyong tiwala sa aming program.